Aries, ngayong araw, kung may usapan o negosasyon ka na may alinlangan, mas mabuting huwag nang ituloy upang iwasan ang pagsisisi. Sa pagmamahalan naman, puno ka ng kasiyahan at swerte, lalo na kung magkasama kayo ng iyong minamahal sa pamamasyal, ang pinapahiwatig. Sa pera, may positibong enerhiya sa inyong tahanan, lalo na kung kasama ang mga anak na may sariling pamilya, ngunit iwasan muna ang anumang kasunduan sa mga kamag-anak upang maiwasan ang di pagkakaintindihan. May pahiwatig na ang Saturday ang pinakamaswerte mong araw, ngunit maging handa sa posibleng kalungkutan na dala ng Tuesday. Ang masuswerteng kulay mo ay color gold at color white, nagdadala ng katalinuhan at katatagan sa isip. Ang numerong number 10, number 25 at number 40 ay maghahatid ng swerte. Tandaan, Leo ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, kaliwanagan, proteksyon, at inspirasyon sa iyong araw. Taurus, kung may makikipagkita sa iyo ngayong araw, mas mabuti kung sa labas kayo magkita upang magdala ng positibong enerhiya sa pamilya. Kung may kailangang itama, gawin ito ng mahinahon para mapanatili ang pagkakaisa, ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa pera, iwasan ang investments o pagpapautang ngayon upang maiwasan ang biglaang pagkawala. Sa trabaho, kakailanganin ng mas seryosong pokus upang matapos ang mga gawain, ang tiyaga at pag-iingat ang magdadala ng tagumpay. May pahiwatig na maswerte para sa iyo ang Thursday, ngunit maging handa sa posibleng kalungkutan sa Saturday. Ang mga kulay na color pink at color green ay magdadala ng good vibes at kasiyahan. Ang numerong number 25, number 8 at number 39 ay magbibigay ng swerte. Tandaan, Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, isang pag-iingat sa desisyon at inspirasyon sa iyong araw. Iwasan lang ang gastos sa harap ni Aquarius.
Gemini, ang pahiwatig ay mas mainam na ilaan ang araw na ito para sa pamilya, dahil magdadala sila ng kasiyahan at swerte sa linggo mo. Ang mga simpleng pagsasama ay magpapalakas ng inyong ugnayan at maaaring magbukas ng mga oportunidad. May pahiwatig na magiging maswerte ang Wednesday, pero maging handa sa posibleng lungkot sa THURSY, at sa pera. Unahin ang pamilya at iwasang magpautang upang maiwasan ang pagkawala ng pera. Sa pagmamahalan, ito ang tamang araw para magpakita ng lamang at pangunawa sa minamahal. Gemini, ang masuswerteng kulay mo ay color pink at color white, magbibigay ng katapangan sa isip. Ang numerong number 10, number 8 at number 25 ay magdadala ng positibong enerhiya. Tandaan, Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign na nagdadala ng gabay mula sa liwanag ng buwan, proteksyon at inspirasyon. Cancer, maging maingat sa mga gagawin mo ngayon, lalo na kung may usapan o transaksyon. Kahit linggo, may mga tao na maaaring manamantala, kaya't mainam na mag-ingat at mag-isip ng mabuti. Kung maaari, dalhin ang pamilya sa bahay ng Diyos para sa gabay at katalinuhan sa buong linggo, ayon sa iyong gabay. May swerte sa Thursday, ngunit mag-ingat sa Friday dahil posibleng may pagsubok. Sundin ang iyong intuition upang masigurong tama ang iyong mga desisyon. Sa trabaho, tila walang problema, at maaaring lihim kang hinahangaan ng mga boss dahil sa husay mo. Ang Sagittarius ay isang kaibigan zodiac na maaaring makatulong sa iyo para sa balanseng enerhiya. Ang mga kulay na color red at color silver ay magbibigay ng kalmado at katatagan. Ang numerong number 21, number 8 at number 13 ay magdadala ng swerte. Tandaan, Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw, proteksyon at inspirasyon, lalo na sa mga pamilya.
Leo, ngayong araw ayon sa iyong gabay, ay maging maingat at mapanuri sa mga desisyon, lalo na sa pamilya. Iwasan ang pagiging sobrang mabait sa lahat upang hindi maipit sa mga alang-alang sitwasyon. Mas mainam na maglaan ng oras sa mga mahal sa buhay, isang yakap o halik lang ay malaking tulong na sa pag-alis ng negatibong enerhiya.
Sa pera, unahin ang pamilya, at iwasang tulungan ang ibang hindi naman responsibilidad upang maiwasan ang pagkukulang sa hinaharap.
May swerte sa Tuesday, ngunit mag-ingat sa Martes, posibleng may pagsubok. Patuloy na pakinggan ang intuition para sa tamang landas, sa trabaho, sundin ang utos ng superior upang makamit ang swerte. Para sa iyo, ang mga kulay na color yellow at color white ay magdadala ng pag-iingat at katatagan. Ang numerong number 25, number 7 at number 32 ay maghahatid ng swerte. Tandaan, Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, proteksyon at inspirasyon. Iwasan lang ang pag-aaway sa kanya. Virgo, ang pinapahiwatig ngayong araw, mababa ang enerhiya ngayon kaya't mas mabuting ipagpaliban ang mga lakad o usapan na magastos. Manatili na lang kasama ang pamilya para sa swerte at kasiyahan sa buong linggo. Kung may planong negosyo, ngayon ang tamang oras upang pag-usapan ito. Kung magpaplano ng selebrasyon, mainam na pamilya lang ang kasama upang manatili ang swerte. May swerte sa Saturday at posibleng pagsubok sa Tuesday, sundin ang intuition sa bawat desisyon. Sa trabaho, walang malaking problema, ngunit umiwas sa mga taong mahilig magmagaling upang hindi ka maabala. Ngayong araw, ang kulay na color blue at color red ay magbibigay ng balanse at katalinuhan. Ang numerong number 21, number 10 at number 32 ay magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Tandaan, Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Libra, ngayong araw, ang gabay mo ay nagpapahiwatig ng masiglang enerhiya na magdadala ng saya sa pamilya. Iwasang magmadali sa ibang gawain at bigyan ng oras ang masayang bonding. Ang ganitong pagsasama ay magpapatibay sa kalusugan at magdadala ng swerte sa inyong mga plano. Ang masayang samahan ay magpapalakas ng inyong relasyon. Maswerteng araw ang Thursday para sa iyo, pero mag-ingat sa Tuesday dahil maaaring makaranas ng kalungkutan. Sa linggong ito, nakasalalay ang kapalaran sa mga desisyon mo, lalo na't may pahiwatig mula sa iyong gabay. Sa pagmamahal, magandang maglaan ng oras sa pamilya kung may ekstrang pera, dahil magpapatibay ito ng inyong ugnayan at magdudulot ng positibong enerhiya sa tahanan. Ngayong araw, ang kulay na color green at color blue ay magdadala ng swerte sa iyo. Ang numerong number 13, number 25 at number 17 ay magbibigay ng positibong enerhiya. Tandaan, Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Scorpio, ipinapayo ng iyong gabay na ipagpaliban ang mga transaksyon ngayong araw, may indikasyong hindi ito magiging paborable at baka magdulot lang ng gastos. Mag-focus sa pamilya at sa magandang enerhiya sa tahanan para sa masayang araw. Ang masayang samahan sa tahanan ay magdadala ng swerte sa lahat, ang pinapahiwatig. Sa usaping pera, magandang magpautang kung gugustuhin dahil maayos ang magiging balik nito. Bigyan din ng atensyon ang minamahal para sa magandang daloy ng swerte.
Maswerteng araw ang Friday para sa iyo, pero mag-ingat sa Tuesday para iwas sa kalungkutan. Ang mga desisyon mo sa linggong ito ay may malaking epekto sa iyong kapalaran. Sa pagmamahalan, maayos ang inyong relasyon, at ang pagbibigay ng prioridad sa pamilya ay magdudulot ng gabay at proteksyon para sa lahat. Para sa swerte, isama ang kulay na color pink at color red. Ang numerong number 11, number 20, at number 35 ay maghahatid ng positibong enerhiya. Tandaan, Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin.
Sagittarius, maganda ang iyong aura ngayon, kaya kung may mga deals kang kailangang tapusin, ito ang tamang araw para gawin ito. May swerteng makakamtan sa mga transaksyon mo. Magandang bigyan ng oras ang pamilya para mas tumibay ang inyong relasyon at kalusugan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Kung may pagkakataon, bumisita sa bahay ng Diyos kasama ang minamahal upang mapalakas ang inyong espiritual na koneksyon.
Sa usaping pera, kung may extra kang budget, maganda ring magbigay sa mga anak o kamag-anak para sa patuloy na pag-agos ng swerte.
Maswerteng araw ang Wednesday, pero mag-ingat sa Friday upang maiwasan ang kalungkutan. Ang mga desisyon mo ngayong linggo ay mahalaga para sa iyong kapalaran, para sa dagdag na swerte. Ang mga kulay na color green at color pink ay magbibigay ng inspirasyon. Ang numerong number 18, number 29 at number 32 ay magdadala ng lakas sa iyong mga pagsubok. Tandaan, Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin.
Capricorn, ngayong araw, payo ng iyong gabay na manatiling kalmado lalo na kung may biglaang pagsubok, huwag magpadala sa emosyon, humingi ng payo sa mga taong malapit sa iyo para sa tamang solusyon. Ang pagiging maunawain sa mga kapatid at kaibigan ay magdadala ng kasiyahan sa buong araw. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Maswerte ang Friday para sa iyo, ngunit mag-ingat sa Tuesday, ang iyong linggo ay depende sa mga desisyon, kaya't maging maingat sa bawat hakbang, iwasan ang pagpapautang maliban kung para ito sa mga mahal sa buhay upang magdala ng swerte sa tahanan. Sa pag-ibig, kung may mga alalahanin, oras na para harapin ito. Makipag-usap sa mahal mo upang mapagaan ang pakiramdam at mapalakas ang relasyon. Ang gabay ng mga bituin ay nagmumungkahi na tapusin ang pag-aalala at ituon ang pansin sa masayang samahan. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color blue at color yellow na magdadala ng kalmado sa iyong desisyon. Ang numerong number 21, number 15, at number 27 ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan, Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagdadala ng gabay mula sa mga bituin, proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Aquarius, mag-ingat sa mga taong nangangako ng tulong sa iyong pinansyal na pangangailangan, mas mabuting umasa sa sarili, iwasan ang mga usapan na maaaring magdulot ng tampuhan, maging kalmado at maingat sa pakikitungo, ayon sa iyong gabay. Sa pera, unahin ang pamilya sa anumang tulong, ang paglalaan ng iyong resources sa kanila ay magdadala ng positibong enerhiya. Maswerte ang Thursday, ngunit mag-ingat sa Friday dahil maaaring may pagsubok, ang takbo ng linggo mo ay depende sa mga desisyon. Sa trabaho, maging alerto, may pahiwatig na may naiinggit sa iyo, kaya't maging maingat sa mga gawain at sa mga tao sa paligid. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color blue at color yellow, magbibigay ng positibong aura sa buhay.
Ang numerong number 20, number 31, at number 34 ay maghahatid ng swerte. Tandaan, Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, proteksyon at inspirasyon. Mag-ingat lang sa pakikipag-usap kay Libra upang maiwasan ang pagtatalo. Pisces, ngayong araw, iwasan ang labis na pakikisalamuha sa iba upang maiwasan ang negatibong enerhiya. Mas mainam na mag-focus sa pamilya. Ang kanilang presensya ay magdadala ng positibong enerhiya, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera, iwasan muna ang pagpapautang at ituon ang tulong sa magulang at anak. Ang kanilang kaligayahan ay magdadala ng biyaya sa inyong tahanan. Ang Tuesday ay magiging maswerte, ngunit maging maingat sa Thursday. Sa pag-ibig, walang inaasahang problema sa inyong relasyon ngayon, ngunit panatilihin ang pasensya at pagiging malambing para sa masayang pagsasama. Para sa swerte. Ang mga kulay na color green at color red ay magdadala ng matalas na isipan. Ang numerong number 2, number 43 at number 36 ay magbibigay ng positibong enerhiya. Tandaan, Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw, proteksyon at inspirasyon sa iyong araw.